Mga kaguro, ano na? Di ba gihatagan tag 30 days nga bakasyon? Murag ang bakasyon ani ba mahimo ra ni siya bahaysyon. Kay murag 30 days, murag hapit naman mahuman ang 30 days. Uy, wa pa man tay laag nahitabo ani. Uy, panghagad pod mo laag ba? Panghagad pod mo laag. 30 days, hapit na. Hapit na mahuman, tapos wa pa tay laag nahitabo, tapos pagkahuman. Pero ang pinaka sakit sa tanan, wala pa jud tay kwarta. Giunsa naman ni ay, naunsa naman ni, naunsa naman ni. 30 days ang gihatag sa ato, tapos wa pa jud tay kwarta. Bahaysyon ra man jud siguro ang mahitabo aning trabaho ani. May panghagad po mong laag diya ba? Pwede kita manglaag, bahalag 100 ra kong kwarta. Magpadagat ta, magpabukid. Bahala na, basta naa ako'y tent, naa ako'y duyan. Pwede ra kay ta diha sa kilid, maglatag tag tent. Basta ang importante, panghagad pud mog laag. Oy, ano na, mga kaguro? 30 days ang gihatag, bakasyon, nahimo rag bahaysyon. Panghagad pod mog laag. Oy, pero unsaon man gud ba? Wa man tay kwarta. Pero sige lang, amot lang tag 100 gud. Sige na. <laughs> Mamugos na jud ko, promise. Naburyong jud ko diri sa balay. Sige ra tag kaon, tulog, cellphone, sige ra tag cellphone, cellphone na aning trabaho ani. <laughs> Sige ra tag pamaligya pero wa tay laag-laag sa muka ning trabaho. Oy, panghagad pod mo laag diha ba. Sige na, bahalag magdilata ra jud ta atong mga kanon diha, unsa pa na diha. Basta ang importante manglaag ta. Sige na. Ay, manglaag ta ba, panghagad mo laag diha. Asa ilaag? Tawag ako ninyo. Sige na.